Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here
DonBelle binuking ang kanilang sarili dahil si Belle mismo ang nagsabi at sa kanya din nanggaling na sabay silang nanonood ng Can't Buy Me Love at inaabangan talaga nila ang eight forty-five. Kaya naman maraming nagulat sa story ni Belle na kung saan mata na naman nila Belle at Donny ang nasa story niya.
Episode. Sabay rin kami nanonood. Actually, talaga inaabangan namin eight forty-five p m.
So yun lamang po muna ang ating chika. Thank you, thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.